What's up guys? Uh, umutang kami ng ano guys uh, Smart Swat sa noon Tuturuan ko kayo guys kung paano umutang sa noon Nag promo kasi sila ngayon guys Tapos Tinignan namin guys Yung ano, yung ano niya Price 249 star Sa ngayon 59 real na lang Tapos utangin pa namin Okay guys, tuturuan ko kayo paano guys sa noon. Okay guys, umpisa na natin guys. First kaya uh, punta muna tayo sa Play Store guys. Play Store may i download tayo na isang apps na gagamitin natin i-connect sa noon. Yung apps guys ay Tabi. Tabi. I-search nyo lang guys Tabi. tapos click Ito guys, ito siya guys oh. Yan na apps guys na ka-download na kasi ako guys kaya update ko na lang. Intay lang, intay sa update guys, medyo Mabagal yung ano natin ah. Internet. Hintayin tayo lang tayo sa glit guys. Hintayin tayo lang tayo sa glit. Para Punta na tayo sa noon. Okay, guys, installing na. Guys, installing na. Labi, talaga hina talaga internet guys. Transfer transfer natin yung cellphone guys baka okay na guys. Punta tayo sa ating oh dito na guys. Yan guys gagamitin natin yan mamaya guys. I-connect natin sa noon. Okay guys, punta muna tayo sa noon guys. Click natin ang apps. guys dito na ano open ang noon guys smartwatch yung ang utangin oh, namin guys i-search lang natin ang smartwatch dito sa categories guys para dito guys i-search yung guys kung ano dito na guys nagpangalan na yung smartwatch guys Click lang natin to guys. Yan guys. Tingnan nyo guys. Na add to cart pa yung isa guys. Hindi na pwede guys. Dito guys. O oh guys. O oh yung green guys. I-click natin yan guys. -uh, tingnan yung price dati guys. 249. 249 din ngayon guys, tagiging 59 na lang, tag 76% off sila guys. Click natin yan guys. Yan kasi ang kung gusto nyo guys, pili lang kayo, i-scroll up nyo guys. Pili lang kayo dan guys kung ano ang gusto nyo guys. May gold, may white. Yung pink guys, na ano na guys, parang sold out na guys, hindi na pwede. May black din guys. Gusto natin yung black guys. Click natin guys black. Gusto nang mas maganda yung black kasi guys. O ano guys? Ano sa tingin nyo guys? Green mas maganda guys no? Green daw guys. Try natin ng green guys. Okay na guys. Tapos i-add to cart natin yan guys. Add to cart. O, oh, nandito na sa add to cart, guys. 59, guys. Plus, may shipping fee siya na 12 real. Nagiging 71. I-view cart natin, guys. Tapos, utangi natin. Pagkatapos, guys, pagpunta kayo diyan guys, may tabi yan. Yung tabi, guys, o. Oh. Every month, you guys, is 14.75 guys. Tapos may ano kasi yan, may babayaran tayo na delivery charge. Kaya siguro magiging 17 real yan. Dito guys, kapag nakakunik na yung tabi nyo guys, i-check e out nyo lang guys. Check out. Pagkatapos guys, i-click ninyo itong tabi guys. Kung nakakunik na yung tabi nyo guys. Yan guys. Tapos, please order. Hintay lang saglit guys. Medyo mabagal yung signal natin guys. O yan guys, tingnan nyo guys. Tingnan nyo guys. Uh, 17.75 yung every month natin guys. Tapos may number, may code na hingiin guys. I ano lang natin guys, 7703. I-type natin dito guys, 7703. 7703. Yan guys, 17 per month guys ang inyong babayaran guys. Solid guys, solid. Yan guys, dyan lumabas yung card nyo guys. Payment method, yung card natin guys, naka-login na kasi dyan, yung STCP natin. Kung hindi STCP yung gagamitin nyo, may add new card or di, may alraji o anong mga card guys, pwede dyan guys. Tapos, i-click na natin yung P guys. Processing payment ta guys. Payment successful. Please wait to be redirected. Okay guys, Medyo Okay na guys. Payment successful na guys. Yan lang guys. Tapos mag-email sa you guys. Yung tabi payment, yung tabi nga apps dyan guys, yung tabing apps guys, mag email sa inyo guys, o so, na receive nyo na guys, yung mga payment guys tapos yung STC guys, dito guys 17.75 okay guys yun lang, masalam